Mga kaagimat, um, merong nag-message sa akin sa Facebook na meron daw scammer ngayon na kumalat-kalat. Ginagamit yung profile picture ko and name na Agimat ni Pharaon. Ngayon mga kaagimat, beware sa inyong lahat. Hindi ako nagme-message ng una. Lahat ng nag-message sa akin, hindi ako yung, ako yung nag-una or nag ano na nangungumusta. Hindi ko yan style mga kaagimat. Mga kaagimat, ito yung gumagaya sa account natin mga kaagimat. Yung logo niya, Tetragrammaton, yung profile name niya, Agimat ni Pharaon. So ganyan talaga yung sa akin. Kaya nagpalit na lang ako ng profile picture. Tapos siya yung nag-unang message, hello po. Sabi naman ng chat niya, hello po bro. Sabi niya, kumusta? Tapos sabi pa niya, paano kita matutulungan? Sabi naman ng bibiktimahin sana niya na kilala ko po ang account ni Agimat ni Pharaon bro. Yung scammer hindi na nag-reply mga kaagimat. Yung profile picture ko, pinalitan ko na ngayon kasi ang scammer ginamit yung style ko, yung profile picture ko. And then sa lahat ng mga subscribers, mga followers ko sa Facebook, um, before kayo mag-message, i-check niyo muna yung profile ng tao na yan. Kahit na kapangalan ko, pareho ng profile picture ko, yung mga post niya sa Facebook. Okay? I-search ninyo kung ako ba talaga yan. Kasi baka <clears throat> magbebenta siya ng kung ano-ano, mamimera lang sa inyo. Huwag kayong maniwala. So dapat, ang gawin natin is i-message nyo ako or i-video call nyo ako para safe mga kaagimat. Okay? Mga kaagimat. And then yung number ko is the same lang, yung zero nine zero five, eight zero five, one nine eight seven. Yun yung mobile number ko at wala nang iba. Para sigurado, i-contact nyo ako sa number na yan. Uh, huwag nyo kalimutan ang number na yan kasi mga transaction natin pwede, kasi hindi yan magaya eh. Yung Facebook, yung name, yung profile, magaya, pero yung mobile number hindi. So, dyan na lang natin i-ano, or pwede, pwede nyo akong i-video call kung meron kayong mga, mga tanong about sa akin. Kaya mga kaagimat, so yung profile picture ko ngayon sa Facebook, uh, chinange ko na ng maso. Maso ni Thor, yung may lightning. Kasi uh, mahilig kasi ako sa orasyon ng may, gumagamit ng maso eh. Minamaso ko yung mga demonyo, yung mga masamang spirito, yung mga mangkukulam. So, that's why maso yung ginagamit ko. Share ko lang mga kaagimat tong baon na to.
Um, yung mata niya, dalawa pero nagkaisa. So marami kasing mga antingeros na gumagamit din ito. Um, share ko lang sa inyo, kahit na anong itsura ng bao, maganda yan lahat. Depende sa paggawa, depende sa loob. Ito mga kagimat, nilagyan ko to ng mga formula na pangkalahatan. Uh, dalawang uri ng formula na nasubok na sa gira at saka yung mga sangkap na proven and tested na rin. Maraming nagme-message din sa akin na pasubukan, pasubukan. Lahat na yan mga kagimat, nire-replyan ko na kung gusto nyong subukan ang gamit ko, i-chat nyo ako, i-chat nyo kung sino ba yung magsubok na yan. Inuutusan ko kayo na i-chat nyo siya, i-contact nyo kasi susubukan ko din yung gamit niya. At yung sino man yung mag-message na gusto subukan, subukan, magpakita kayong lahat sa akin, susubukan ko din kayo. Magsubukan tayo. Gusto ko subukan kung gaano din kayo kagaling at pasubukan ko din yung sarili kong balat, hindi lang gamit mga kaagimat. Kasi yung gamit natin, <clears throat> honestly speaking, yung anting-anting natin, yung agimat natin, nagdadala nito, kapangyarihan nito, aside sa merong laman na pangkalikasan, mga nature na power, naturally, ang nature, merong, meron talagang mga energy, yun yung ginagamit natin. Pero ang loob nito is mga names ng Diyos Ama. So ang kapangyarihan is through our prayer. So yan ang reason mga kaagimat na lahat ng kumuha sa akin, tinuturuan ko paano magdasal, paano maging isang ganap na antingero na malakas ang espiritu dahil sa kanyang dasal. So ngayon, ang kapangyarihan natin ay hindi galing lang sa agimat. Ibit, lagyan lang natin mga fifty percent agimat, yung fifty percent sa'yo, or, or seventy-five yung sarili mo. Kasi sa Diyos ka eh. Sa Diyos ka nag-aano, yung kapangyarihan, yung abilidad mo galing sa Diyos, hindi lang sa agimat. So dahil sa dasal. So kung wawasakin yung agimat, posible yan mawasak mga kaagimat. Pero yung sarili mo hindi. Ang sa akin, hinahamon ko kung sinong gusto magsubok sa atin. Sinahamon ko silang lahat na magsubukan kami sa aming mga balat. Hindi lang sa gamit. Kasi kung gamit, pwede kong wasakin na kahit anong uri ng gamit ninyo. Pwede ko yung wasakin. Pero itong gamit ko, gamitan yung panudla o kahit na ano, pwede itong mawasak. Pero yung mga balat natin, dyan tayo magkaalaman kung sinong mas magaling, kayo ba or ang Diyos Ama na Diyos ko. So mga kaagimat, ang lahat ng ano, gustong makipagsubukan sa akin, i-contact nyo lang ako. Iwan ko yung number ko dito, at yung Facebook ko na Agimat ni Pharaon, yung profile. Pero mas maganda yung mobile number na lang kasi ang scammer is kumakalat-kalat na kahit saan. I-contact nyo ako guys, tapos magsubukan tayo. Uh, punta kayo dito kasi kayo gusto magsubok sa akin. So punta kayo dito at subukan tayo. And then, Cagayan de Oro ako, mga kaagimat. And then, um, beware na sa scammer mga kaagimat ha. Contact nyo ako. So, I love you all guys.
Marami pong salamat sa inyong panunood.